Ang nais ng Diyos yung makakabuti sa'yo eh. Baka yung plano na gusto mo, minsan yun ang ikakapahamak natin. Di ba?
Tol, naiinis ako, tol. Bakit ganun? Lahat ng plano at gusto kong mangyari sa buhay, bakit di nangyayari? Bakit ganun, tol?
Alam mo, ganito ko yung Sep eh. Totoo lang, <clears throat> kahit anong plano natin sa buhay, kasi tayo marami tayong plano eh, di ba?
O,
Marami tayong gustong gawin, mga pangarap na nais nating marating. Kung minsan nga, naiinip na tayo eh. Kasi, ang tagal, ang tagal ng process. Bakit hindi pa nangyayari yung plano mo? <laughs> Di ba? Ganun ka, di ba? Minsan ganun tayo mag-isip eh. Pero alam mo ba kung ba anong dahilan, Sep? Ganito yun. Kahit anong plano mo, kahit milyong-milyong plano pa yung nasa isip mo, hindi mangyayari yan kung di kaloob ng Diyos. Tama?
tama.
Kasi, ang nais ng Diyos yung makakabuti sa'yo eh. Baka yung plano na gusto mo, minsan yun ang ikakapahamak natin. Di ba? Pero kung yung plano ng Panginoon, alam mo, eh, mas magtatagumpay tayo. Di ba?
Tama.
Kasi magtiwala lang tayo sa Kanya. Kasi kahit anong dami nating plano, pero ayaw ng Diyos ng ganun. Teka anak, hindi ito yung plano, plano na gusto kong mangyari sa'yo. Meron pa palang mas magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Di ba? Yun ang maganda, Sep. Kaya ikaw, yung sinasabi mong gusto mong marating, marami kang plano. Magtiwala ka sa Panginoon, Sep. Hayaan mo yung plano mo ang magplano ang Diyos sa buhay mo. Tama?
Tama, tol.
Ayos, tol. Bagsak.